Po, ang magbubuko. Oh, ang lakas! Ang galing! Wow! Ah, ah. Natanggal eh, oh. Tanggal ang buto eh, oh. Ganda yung matusok to eh.
Ayan pa, tatapasan mo, ang dami.
Oh, teka. Mm.
Hindi naman!
Galing eh, ang galing, oh. Mga tatlong oras eh, tapos to. <laughs> Oh! <laughs> Ah, ah, ah.
Doon ako nadakay mo rin, galing ko Ilocos.
Sayang video eh, oh. Laman lang nabuksan eh. Ba, malapit na.
Ganda lalaki pa rin? Ha? Ganda lalaki pa rin?
Naku po, sayang video, oh. Naku po, pinalong ganon. Oh.
Ay!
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 Ay, ano yan?
Ay, ang papa ko! Ay, kuya, ay, ay Ate Andang! Ang beauty mo! Nasisira! Ayo, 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 ayo!
Kinagat.